Jean Jordan Abina, ang pambihirang ka-voice ni Karen Carpenter, na unang nakilala sa segment na The Clones. Sa kanyang paglabas sa entablado, maraming nakapansin na kakaiba ang kanyang vocal tone. Malinis, malamig, at may kaluluwang nararamdaman sa bawat pagbigkas ng liriko. Kaya't hindi nagtagal ay naging sentro ng atensyon si Jean Jordan. Ngunit sa likod ng kinang na ito ay ang tahimik, ngunit makapangyarihang usapin tungkol sa kanyang paglipat at pagpirma ng kontrata sa ibang lugar. Isang pangyayaring hindi alam ng karamihan at hindi rin agad naunawaan ng publiko. Sa pagsimula sa kwento, kailangang balikan kung paano siya unang nadiskubre sa The Clones. Dito unang narinig ng sambayanan ang kanyang nakakabighaning tinig na halos imposibleng maipagkaiba mula sa iconic na boses ni Karen Carpenter. Sa bawat pagtatanghal, parang ibinabalik niya ang mga manonood sa panahon kung saan ang The Carpenters ay musika ng tahanan, ng pag-ibig at ng malalim na emosyon. Dahil dito, mabilis siyang minahal ng madla at kasunod nito ang pagdami ng mga oportunidad na nagbukas para sa kanya. Mga oportunidad na kalaunay magiging bahagi ng mas komplikadong realidad ng kanyang karera. Habang lumalawak ang kanyang popularidad, dumarami rin ang mga taong nagnanais makatrabaho siya. Mga producers, mga organizer, at maging mga talent agencies na nakikita ng potensyal sa kanyang talento at marketability. Subalit kasabay nito ang pressure na gumawa ng mahahalagang desisyon. Hindi lamang ito tungkol sa kung saan siya kakanta o sa anong palabas siya lalabas. Ito ay tungkol sa direksyon ng kanyang karera, sa hinaharap niya bilang isang ganap na performer, at sa personal na pagnanais niyang magtagal sa industriya na alam niyang hindi permanente ang oportunidad. Maraming haka-haka ang kumalat ng balitang pumirma si Jean Jordan ng bagong kontrata sa isang organisasyon na wala sa The Clones. May na mga nag-isip na may alitan, may tampuhan, o may hindi pagkakasundo sa pagitan niya at ng segment na nagpasikat sa kanya. Ngunit ang katotohanan ay mas simple ngunit mas malalim. Kinailangan niyang pumili ng landas na mas magbibigay ng seguridad, direksyon, at pagkakataong lumago bilang artist na hindi lamang kilala bilang ka-voice, kundi isang performer na may sariling pagkakakilanlan. Ayon sa malalapit sa kanya, matagal nang pinag-isipan ni Jean ang posibilidad na palawakin ang kanyang career. Alam niyang habang nasa rurok ng popularidad ang The Clones, hindi maiiwasang magkaroon ng limitasyon ang bawat performer sa loob ng isang segment na ang layunin ay entertain at tribute. Bagamat mahal niya ang The Clones at labis ang pasasalamat niya sa platform na ibinigay dito, naramdaman niyang kailangan niyang kumilos upang hindi manatiling nakapako sa isang imahe lamang. Ito ang dahilan kung bakit nang dumating ang panukalang magbigay sa kanya ng mas malawak na exposure at mas maraming creative opportunities, kinailangan niyang timbangin ang lahat.
Hindi naging madali ang desisyon. Sa mga oras na tulad nito, ang isang performer ay hindi lamang nag-iisip para sa sarili. Iniisip din niya ang suporta ng publiko, ang imahe na naitayo niya, pati ang mga taong naniwala sa kanya mula sa simula. Ang pagpirma ng kontrata sa Quiver ay hindi basta pag-alis. Ito ay isang pagbabago ng kapalaran na maaaring magdala sa kanya sa mas mataas na antas o maaari ring maging kontrobersya na magpapabigat sa kanyang public image. Ngunit sa gitna ng lahat ng pagdududa, nanindigan si Jean Jordan sa prinsipyo na ang isang artist ay dapat may kakayahang lumago at sumubok ng bagong teritoryo. Sa paningin ng iba, tila biglaan ang lahat. Ngunit sa mga tunay na nakakaalam, ito ay resulta ng mahabang panahon ng pagninilay-nilay. Sa panahon ng kanyang pananatili sa The Clones, madalas na pinag-uusapan ng mga producers at mentors ang kanyang kakaibang potensyal. Hindi lamang siya habang buhay na tribute singer. Siya ay isang boses na may sariling kulay, may kakayahang humawak ng entablado sa sariling pangalan, at may karisma para maging isang recording artist kung gugustuhin niya. Ito ang nakita ng bagong organisasyon na lumapit sa kanya, at ito ang alok na hindi niya basta maaaring baliwalain. Naging usapin din ang professional boundaries. Bilang isang bahagi ng industriya na mabilis umatake ang mga opinyon, mahalaga sa isang artist na maging maingat sa mga kontratang kanyang pinipirmahan. Ang bagong kontrata ni Jean ay sinasabing nagbigay sa kanya ng mas malinaw na terms, mas mataas na proteksyon, at mas malaking creative freedom. Habang sa panig ng The Clones, nauunawaan ang pangangailangang ito, ngunit bahagi rin ng natural na proseso ang panghihinayang sa pagkawala ng isang talento. Sa social media, kumalat ang mga reaksyon. May nagulat, may nanghinayang, may nagbigay ng suporta, at meron ding nagulat sa posibilidad na hindi siya babalik. Ngunit sa kabila nito, isang bagay ang naging malinaw sa mga totoong tagahanga ng musika. Ang tinig ni Jean Jordan ay hindi mawawala kahit saan siya pumunta. Ang kanyang kakayahang bumalik sa boses ni Karen Carpenter ay hindi nito hinuhubog ang buong pagkatao niya bilang artist. Ito ay isang bahagi lamang ng kanyang identidad. Ang kanyang paglipat ay hindi pagtatapos kundi pagsisimula ng mas malawak na yugto. Sa mga darating na taon, inaasahang makikita si Jean sa iba't ibang platform, mas malalaking entablado, at marahil sa mga proyekto na hindi niya nagawa habang nasa loob ng isang segment. Makikita siya ngayon bilang isang artistang pinili ng tadhana na lumago at hindi manatili sa iisang larangan ng performance. Sa puntong ito, nagiging malinaw na ang kanyang pagpirma sa ibang kontrata ay hindi isang kontrobersya na dapat pagtalunan, kundi isang hakbang na dapat unawain bilang bahagi ng natural na landas ng isang musikero. Matapos ang pirmahan ng bagong kontrata, maraming pagbabago ang biglang dumating sa buhay ni John.
Ang kanyang schedule ay naging mas mahigpit, ang kanyang exposure ay mas lumawak, at ang mga taong nakapaligid sa kanya ay nabago. Sa halip na simpleng paglabas sa entablado para magbigay pugay kay Karen Carpenter, naharap siya ngayon sa mas malalaking production, mas detalyadong rehearsals, at mas seryosong pagbuo ng kanyang identity bilang artist. Ang pagkakaroon niya ng mas matatag na management team ay nagbigay sa kanya ng direksyong hindi niya nakamtan noon, at dito niya napagtanto na ang paglipat ay hindi lamang personal na pasya, kundi bahagi ng propesyonal na pag-angat.
Sa kabila ng mga bagong oportunidad, hindi rin nawala ang tinahamon.
Isa sa mga pinakamabigat na kinaharap niya ay ang mga maling interpretasyon ng publiko. May ilan na nag-akala na tuluyan na niyang iniwan ang kanyang pinagmulan, at mayroon ding nagsabing ang kanyang paglisan ay tanda ng pagkalimot sa segment na nagbigay daan sa kanyang kasikatan. Ngunit sa mga panayam at sa mga taong nakakaalam ng tunay na pangyayari, malinaw na hindi kailanman itinanggi ni Jean ang napakalaking utang na loob niya sa The Clones. Sa katunayan, lagi niyang pinapahayag na ang segment ang nagsilbing unang entablado kung saan narinig siya ng buong bansa at ang paggalang niya rito ay hindi naglaho kahit sa harap ng mga bagong kontrata. Ngunit ang hindi alam ng marami ay may mas malalim na dahilan kung bakit naging mahalaga para kay Jean ang mag-usad patungo sa bagong direksyon. Habang papalapit ang mga tao ng kanyang pagpi-perform, mas naramdaman niyang kailangan niyang palawakin ang kanyang kakayahan, hindi lamang sa stylistic singing ng isang musical icon, kundi pati sa pagbuo ng sariling tunog. Alam niyang habang nananatili siya sa loob ng limitadong espasyo ng tribute performance, maaaring hindi niya mabigyan ng sapat na puwang ang natural niyang tono, interpretasyon at emosyon. Nais niyang patunayan sa sarili at sa madla na kaya niyang maging higit pa sa ka-voice at kaya niyang magpamalas ng musika na nagmumula mismo sa kanyang pagkatao. Sa ganitong konteksto, nagkaroon ng mas malinaw na kahulugan ang pagpirma niya ng bagong kontrata. Ito ay hindi pagsuko sa kanyang identity bilang ka-voice ni Karen Carpenter. Bagkus, ito ay hakbang para bigyan ang sarili ng pagkakataong lumago. Sa tulong ng bagong management, sinimulan na niyang pag-aralan ang iba't ibang vocal approaches, diversified genres, at posibleng recording projects na dati ay hindi nakapaloob sa kanyang dating sistema.